<clears throat> Magandang umaga po mga kababayan ko. Ngayon po ang gusto kong pag-usapan natin ay itong dalawang senador na mainit sa ngayon, mainit sa mata ng tao. Sino-sino mga to? Ha, una po ay si Lito Lapid na sadyang nakapagtataka na bigla nating nakita ang mukha at narinig ang boses niya sa isang Senate hearing. What happened? First time ko po marinig at mapanood itong si Senator Lito Lapid na umattend ng hearing at nagsalita. O di ba? Maituturing nating isang milagro. Bakit kaya siya biglang biglang nagsalita? Ha? Senator Lito Lapid. Siguro ko naman po napanood nyo na sa balita yung isang Senate hearing kung saan nga po umattend itong si Lito Lapid para lang magpaliwanag at mag-deny. Umattend siya para mag-deny na hindi daw siya involved. Wala daw siyang kinalaman dyan sa Pogo, sa Porac, Pampanga. Naniniwala ka ba? Naniniwala ba kayo mga kababayan? Na wala siyang kinalaman? Wala daw siyang alam tungkol sa Pogo dyan? Na may Pogo pala sa Porac? At lalong hindi daw siya ang may-ari nung 10 hectares na lote, lupa. Hindi lang naman natin masasabing lote yan. Lupain. Kung saan nandoon nakatirik itong Pogo Hub ng Porac. Unang-una, napakarami pong mga nagdaan na mga hearings sa ilang taon ni Lito Lapid na pagiging senador. Yung iba nga dyan, hindi nga pala nila alam, hindi sila aware. Hindi tayo aware na senador pala siya. Kasi nga hindi natin siya naririnig. Hindi natin siya napagkikita. Wala tayong alam tungkol sa kanya kung ano man mga ginagawa niya dyan sa Senado. Tapos ngayon, Nakakaano nga eh, surprising. Nakakagulat na bigla siyang senador na senador yung get up niya. Para bang ano, parang tunay na senador. Bakit, Sultana, hindi ba siya senador? Para sa akin ay hindi. Para sa akin hindi siya senador. Bakit? Ano ba ang senador, mga kababayan? Sapat ba na tawagin kang senador na porke ibinoto ka? Nandyan ka? Nakaupo ka? Bilang senador? Tumatanggap ka ng ilang milyones na sweldo at allowance, pork barrel? Matatawag ka na bang senador noon? Ako para sa akin hindi. Senador-senadoran ka lang dyan. Para ka lang flower vase. Palamuti. Although ang term na palamuti ay tumutukoy sa isang bagay na maganda sa paningin. Eh, maganda ba sa paningin itong si Lito Lapid? Ni hindi nga natin siya nakikita. Paano mo masasabing palamuti? O di si ano pala ang kanyang klasifikasyon? Para sa akin, hindi senador yan. Isa lamang siyang asungot. Hindi siya senador. Isa siyang asungot diyan sa Senado. Kasi nga, paano mo siya matatawag na senador? Eh, wala naman siyang ginagawa. Wala naman siyang ginagawa para matawag na senador. Ano ba ang senador? Para sa akin kasi ang senador nakikipagbalitaktakan tungkol sa mga issue at tungkol sa mga debate pag mayroong pinagtatalunan na gustong ipasa na isang bill para maging batas. Para sa akin yun ang senador. Pero kung ibinoto ka lang, tapos papasok ka, magsasign ka sa attendance, tapos eh, nandun ka lang nakaupo, nakikinig, ni hindi ka nagpa-participate, o ano yun? Senador na ba yun? Porke nandoon siya nakaupo? Hindi senador yan. Ano lang yan?
Nuisance. Istorbo lang yan dyan. Wala namang ginagawa pero tumatanggap ng milyon-milyong pera mula sa kaban ng bayan. Tapos ngayon bigla lang lumitaw, biglang nagsalita kasi magpapaliwanag siya. Or papaliwanag ba? Nagsalita lang para mag-deny. I-deny yung akusasyon sa kanya na siya ay protektor ng POGO dyan sa Porac. Nung una pa lang na lumabas yung balitang yan naniwala na ako eh. Oh, naniwala ako. Kasi bakit hindi ako maniniwala? Una, di ba siya ang chairman ng Committee on Games and Amusement. Pero itong mga ginagawang mga hearings tungkol sa POGO, hindi natin siya naririnig kung ano man lang, hindi siya nakikisali. Ang dapat nag-iimbestiga dyan sa issue ng POGO ay yung kanyang komite. Games and Amusement Committee. Siya dapat. Pero bakit ang active na active lang dyan si Risa Hontiveros at saka si Sherwin Gatchalian? Na kung tutuusin si Sherwin, ano ba ang committee niyan? Committee on Education? Medyo hindi related eh. Kay Risa naman yung family relations, women and family relations. Connected siguro. Pero ang direct po talaga na komite na dapat humawak niyang mga problema tungkol sa POGO ay ang komite ni Lito Lapid. Pero wala tayong narinig sa kanya ni Hani Ho. Ngayon lang, dahil nasabit yung pangalan niya na involved. At ngayon, eto siya, nagpakita ng mukha para lang mag-deny. Alam mo na, Lito Lapid, wala namang naniwala sa iyo. Wala. Walang naniwala. At saka sana naman, pakiusap naman, Lito Lapid. Maawa ka sa kaban ng bayan. Sinasalukan mo ng sinasalukan. Salok ka ng salok, pala ka ng pala ng pera. Wala naman kaming pakinabang sa'yo.
Di ba, mga kababayan? Ano bang pakinabang natin kay Lito Lapid? Wala naman eh. Hakot lang siya ng hakot ng pera. Pakiusap naman, Lito Lapid, pwede ba? Tablan ka naman ng kahihiyan. Sobra na ang kapal ng mukha mo na gusto mo pang tumakbo ulit sa midterm elections? Hindi ka pa nakontento sa nahakot mo na? Sa sinalok mo na, salok ka ng salok ng pera? Kulang pa? Maawa ka naman dun sa iba na gusto rin namang maging senador. Na marami din naman pati dyan na higit, higit na mas qualified kaysa sa'yo. Wala ka namang alam. Anong alam mo? High school graduate ka lang eh. Tapos tatakbo kang senador. Walang hiya. Napakakapal ng mukha. Porke kasi ang nasa Constitution na requirement, eh ito lang, natural born Filipino citizen, no South Korean right. Abay, tumakbo na ng senador kahit walang alam. Saan ka makakita? High school graduate? Senador? Di ba? Only in the Philippines. Kaya alam niyo yung Senado, sa ngayon po, sa mga nakikita natin na mga klase ng mga senador nandyan, nakakawalang respeto. <coughs> Opo. Nakakawalang respeto yang Senado. Sino-sino ba ang nandyan? Ginagawang, kumbaga binabalahura itong government institution na ito. Sino-sino ba ang mga nandyan? Tapos sino itong mga nagbabalak na pumasok dyan? Lalo nitong 2025 elections, sino-sino ang nagbabalak na pumasok dyan? Same kind of people. Mga makakapal ang mukha at mga manggagamit. Manggagamit, magnanakaw. Okay. Pag-usapan naman natin po itong si Bato. Isa ring senador na Mas may pinag-aralan din naman kaysa kay Lito Lapid. Nagsasalita, maingay din minsan. Pero wala rin namang saysay ang pagiging maingay. Tapos ngayon, ayaw panagutan yung ginawa nilang mga krimen nung panahon nila ni Digong Duterte. Biruin mo, di ba iniimbitahan sila ng Congress para humarap doon sa hearing kung saan haharap sila doon sa mga biktima nung madugong war on drugs. Sila ni Digong Duterte. Pero hindi sila a-attend. Itong si Digong, para ring si Quiboloy ang pangangatwiran. Kesyo hindi sila haharap sa mga congressmen, sa mga senador, sa mga pahiring-hearing. Wala silang respeto. Wala silang respeto dito sa mga mambabatas. Kasi kung may respeto yan, ipinapatawag ka. Ipinapatawag ka kasi mayroon kang dapat panagutan. Mayroon kang dapat sagutin. Pero hindi ka sumusunod. So, hindi ka masunurin sa batas. Ito namang si Bato, kalaki-laking lalaki. Dati parang ang image niya eh, ang tapang-tapang na pulis. Pero ngayon, dito mo nakikita na puro sa surface lang, nasa ibabaw, superficial, yung pagiging matapang. Ayaw rin mag-attend ng hearing. Nagtatago. Hindi nila kayang humarap doon sa mga biktima nila. Kesyo, ang desisyon niya na mag-attend ng hearing ay depende sa desisyon ni Rodrigo Duterte. Kung a-attend si Duterte, a-attend siya. Pero kung hindi, hindi rin siya attend. Ano yun? Walang sariling paninindigan. Walang sariling desisyon.
Sa sobrang takot na humarap doon sa mga biktima o pamilya ng mga biktima, kung sino-sinong tinuturo. Ngayon, itinuro pa si Chiz Escudero na kesyo ayaw siyang payagan dahil daw sa, anong tawag doon? Parliamentary, ano ba yun? Hindi naman parliamentary rules. Basta yun. About parliamentary. O ngayon, binuking siya ni Chiz. Hindi naman daw niya pinipigilan. Baka ba, itong si Bato, bakit siya magtuturo? Kumbaga, gumawa siya ng excuse para hindi siya makapag-attend. Napanood ko yun eh, yung interview sa kanya ni Karen Davila. Parliamentary procedure. Ayaw daw siya pa-attendin ng Senate President na si Chiz at nakinig lang daw siya. Samantalang, ang sabi ng Senate President Chiz Escudero, bahala ka anya kung umattend ka. Kasi ini-invite ka eh. Kapag ini-invite ka kasi, you have the prerogative to refuse. Refuse or accept. Eh, yun naman pala ang pagkakasabi ni Chiz. Tapos ngayon, sinasabi ni Bato na pinigilan siya. Eh, hindi naman pala siya pinigilan, sabi ni Chiz. Bakit nagtuturo? Idinamay pa si Chiz sa problema niya. Ibig lang sabihin, takot pala ito. Itong macho man na ito. Akala ko, mata. Nung panahon nila ni Duterte, eh, akala mo kung sinong napakatapang. Kahit ngayon na dyan sa mga hearing dyan sa Senado, akala mo kung sinong matapang eh. Well, kung sa bagay, human nature po mga kababayan na siyempre, pag ikaw may atraso sa isang tao, sa kapwa mo, hindi mo kayang humarap. Hindi mo kayang tumingin mata sa mata. Kaya yan ang nangyayari kay Bato at kay Digong at kay Quiboloy. Dahil mga guilty sila, hindi nila kayang humarap doon sa mga biktima nila. Wala silang mukha. Walang mukha na ihaharap sa mga biktima at sa mga tao.
Mga senador yan, ha? Kaya doon po makikita mga kababayan kung anong klaseng Senado meron tayo. Anong klaseng mga senador ang inupo natin dyan. Si Lito Lapid na kahit senador na eh, busy pa rin sa pagsushooting ng kanyang teleserye. Di ba dapat kapag government official ka, lalo pat national, mataas na posisyon, di ba parang nasa batas yun eh, na dapat itigil mo na yung kung ano mang pinagkaabalahan mo dati. Lalo na yan pag-artista, na masyadong very demanding ang oras niyan. Ano pa man ang gustong ipakita nito ni Lito Lapid? Nakita na namin lahat noong araw, nung bata ka pa, yung kagwapuhan mo, yung kamatsuhan mo, yung galing mo sa suntukan, barilan. Ayaw pa tumigil. Matanda na eh. Tsaka yun nga, mayroon po kayong obligasyon, mayroon kayong trabaho sa Senado na sinasahuran kayo ng milyon-milyon. Well, kung sa bagay, wala naman nga pala kasi siyang trabaho. Wala siyang trabaho sa Senado, di ba? Kaya okay lang na umabsent. Okay lang na, ano ba naman yun? Uupo ka lang. Papasok ka dun para mag-check ng attendance. Tapos, uupo-upo ka dun. Di aantukin ka nga. Kaya, mabobore ka lang, di wag ka na lang pumunta. Mag-shooting ka na lang. Kaya mga kababayan, sa next election, sa May next year, 2025, wag na wag na po nating iboboto. Eh, kung sa bagay, hindi ko naman binoto ang mga yan. Eh. Si Lito Lapid, si Bato, hindi ko naman binoto yan. Pero mga kababayan, baka kayo yung mga nabubulagan dyan.
Please naman. Pagbigyan naman po natin yung iba. Marami pong gustong pumasok dyan sa Senado, maging senador, na mas may pakinabang. Dahil mga abogado ito, mga professional. At alam kung ano ang trabaho ng isang senador. Hindi yung mga kagaya niya na, kagaya kay Lito Lapid, kay Bato dela Rosa, my goodness. Wag na. Mahabaging langit. Wag na. Wag na, wag na. Hindi nila kailangan ng Senado at hindi rin natin sila kailangan dyan sa Senado. Di ba mga kaibabag? Okay? Hanggang dito na lamang po at magkita-kita po tayo muli. Peace.